Hello everyone! So for today's video, pag-uusapan natin kung ano ang altered content at ano ang magiging epekto nito sa ating YouTube channel. Ang altered content ay pagbabago sa original na nilalaman o content sa pamamagitan ng pag-edit or pagmamanipula. Halimbawa, maaaring baguhin ang larawan or video upang magmukhang naiba sa tunay na anyo. Una sa listahan, makes a real person appear to say or do something they didn't do. Ang halimbawa nito ay ang mga newscaster o mga kilalang personalidad na ginagamitan ng AI para baguhin ang boses, para mag-promote ng mga produkto o mga serbisyo upang manlinlang sa mga manonood. Kaya mabuting suriing mabuti ang mga pinapanood bago natin paniwalaan. Number 2 sa listahan, alter footage of a real place or events. Ang pagsasaayos o pag-edit ng mga footage ng mga totoong pangyayari o lugar ay nangangahulugang binabago o inaayos ang mga original na video upang magmukhang naiba sa aktwal na pangyayari. Ang layunin nito ay maaaring sa iba't ibang dahilan, tulad ng paggawa ng mas kapanapanabik na presentasyon o pagmanipula ng mga impormasyon. At ang panghuli, generates a realistic looking scene that didn't actually occur in real life. Isang halimbawa nito ay ang nakikita nyo ngayon sa background na sunset. Kung ang original na footage ng isang sunset sa probinsya ay hindi gaanong dramatiko, maaaring i-edit ito upang magmukhang mas maganda sa pamamagitan ng pag-enhance ng mga kulay ng langit, mga ulap, at pagdaragdag ng mga dramatikong epekto nito. So guys, kung hindi kasali sa mga nabanggit ang nilalaman ng inyong mga vlog, pindutin ang no. Ganyan lamang po kadali o ganyan po ang altered content.